Pinagkakakitaan nila yan. Hindi ko lang alam kung magkano yung ano niyan.
Saka nakakalungkot kasi napakaganda eh, no?
Ang ganda nito, oh.
Ito, children's play.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit, ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
O, di ba, lumuwag? Ilagyan ng mga guhit-guhit, oh. Pinagkakakitaan nila yan. Hindi ko lang alam kung magkano yung ano niyan. Sabi nyo, kukunin ko yan.
Wala na. Sira na, no? At atang daw, eh, no? Jody. <laughs>
Tagir to ya.
No?
Jerry! Jerry! Kunin niyo muna yan.
Magpapasok na lang dapat ng truck sa atin ba? So, sa sobrang tagal na ng mga tuktok na yun, eh, hindi ngayon lang nalinis. Ito, nawalisan.
Kaya tulungan namin kayo. Kaya ito, bago ako magretiro, ayan, magagawa natin yung mga ano, legacy natin. Tingnan mo, luwag-luwag na ito, ginawa nilang tambakan, parkingan, sila lang kumikita.
Tsaka nakakalungkot kasi napakaganda eh, no?
Ang ganda nito, oh.
Ito, children's playground to eh.
Oo, ang ganda nito.
Parkingan na, ginawa pa.
Ginawa ng parke.
Sampa, oh. May flag dyan.
Atras yung truck eh. Doon wala, nag-aalisan na nga yung truck. Tingnan mo. Hindi, may atras. Sino raw? Kausap ni General. Ewan ko. Asan? Andyan, paatras. Pinatras. Sakay natin. Oo, sige. Eh, kaya lang sa ating gawa.
Eh, may nakaharang dyan eh, oh.
Sa atin kaya, pwede naman sa atin yan eh.
Ating nakarang.
Eh, pag ganun mo yung ano. Pag ganun mo muna yun.
Ayaw mo mabati, General eh.
Ano, Nay? <laughs> May nagano.
Mamamas ko na lang ako sa'yo. Ya.
Ay.
Walang mga driver.
Eh, pag ganun mo to.
Oh. Yung isa, sa City Hall. Yung sa baba.
Kita City Hall yan, sir?
Kay Yorme yan. Okay, Yorme, no?
Grabe ka, bro.
Hindi, para maiwasan na lang yung, ano, yung maraming vlogger. Di ba pag maraming vlogger, pinapadala na lang yung mga camera para konti na lang yung kukuha. Kasi pag maraming vlogger, minsan nagugulo eh.
Para isang
Parang nagkakasyosa, oh, kwento ba?
ulo. Para isang ano na lang.
Maganda, huwag ka na lang magsalita. Huwag ka lang magsalita. Makikita naman kung ano yung nangyayari. Oo nga naman. Eh, kasi kung yung iba nagsasalita, eh, nakakasakit ng ano eh.
Oo, nag-voice over pa.
Nagiging bias eh. Dapat, hindi, konti lang.
Maraming viewers din na sir, no? Mamaya kung magba-viral yan, sir, no? Pag-post.
Hindi naman magpa-viral eh. Inalis lang naman yung ano eh. Nagba-viral lang yan pag kunyari may mga naipagtalo.
Dito kami, nahuli.
Nahuli ka ba? Hindi naman ah.
Well, jojo ka, baka totohanin ka, loko-loko ka.
<laughs> Kahit ano yung Yorme yan. So yun yung isang dahilan kung bakit hindi tayo masyado nagsasalita dun sa mga vlog natin. Para maiwasan yung mga...
Ito kanina ko pa nakikita to eh. Kanino ba yan? May tali ba kayo? Tali mo to.
Eh, sila, ano, sila Christian, ano?
Hindi, sa isko, sa isko.
Oo nga, para may katulong. Mabilis, ano, mabuhat. Christian, patulong, bubuhatin.
Ito. Ay, tao lang, tao!
Kay Alex! Kay Alex! Eh, Christian daw. Ito sa sobrang tagal na. Kita nyo kung gaano karami yung kalat.
Tulak! Tulak dito!
Kinalaula ng gusto, tingnan mo.
Lapit, lapit sa tao. 1, 2, 3, lapit sa tao. Tao, tao!
Pero,
Oy, tao sa tao. Sige, sige, sige. Angat, angat, angat. Tao dito, dito. Walang tao dito. Dito, dito.
Dito muna.
Dapat sa likod. Walang tao dito. Mga tao. Sige. Buhat, buhat. Dito muna una. Lapit, lapit. Okay. Okay, angat. Sa tao ron, no? O, man tayo mga tao natin, kuya. Ay, si Jerry, oh. Angat. Dito muna sa harapan. Harapan muna, harapan. Okay, one. Angat, oh. Angat. Oh. Hawak, hawak, oh. Tayo, tayo. Uy, dito kayo ba? Dami nyo dyan.
Tulak, tulak. 2, 3.
Sapa muna, papakpak tenga. Yan, oh, tenga. Okay, okay. Walang bibitaw, ha? Isa pa, one, two, three. Angat, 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 angat. Angat, angat. Walang bibitaw. Pa, pa. Ano pa? Pa. Oo. Okay. Sasama-sama kayo. Nagawal sa dyan, ulo.
Shoutout sa'yo.
Nagawal siya,
Pinalaula naman ito eh. Makikita mo ako sa vlog mo. Saka walang parkingan to. Hindi, nung bigay ito ni Mayor, maganda, malinis.
Okay lang yan, para may alaga kayo doon.
Ay, nagawal siya dyan. Sa bago lang. Ay, ayan, sasakay na.
Driver, kulang sa driver.
Naiwan yung isa, no?
Eh, mamaya, makukunin ko yan. Hanap ako ng tali.